Lito Atienza.
Mabuhay! Mabuhay tayong lahat. Ako'y sinadya ko kayo, ha? Alam ko nagtitipon-tipon kayo rito. Nabalitaan ko, nandito si Congressman Amado Bagatsing. Ah, kailangan nandyan ako. Alam naman yung kaibigan ko alagyan. Sino yung boboto niyo, Congressman? Sigaw kayo, ha? Bagatsing! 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 Ay hindi sumisigaw! Tutubuan ng kurikong. Ngayon, hindi kayo sumisigaw dyan. Ah, sige, dito naman. Bagatsing! Talagang sinadya ko kayo. Dahil itong pulong na ito, nagaganap sa pinakamalapit sa aking puso, San Andres Bukid. Minamahal ba niyo ang San Andres? Kung minamahal niyo ang San Andres, minamahal niyo ang Maynila. Mahal ba niyo ang Maynila? Kaya iboboto ninyo si Isko Moreno. Wala nang iba, ha? Isko Moreno. Ang hindi boboto kay Isko, malamang hindi tao. Dahil kung meron kayong puso, utak, damdamin, alam niyong si Isko ang dapat maging mayor ng Maynila. Ang lalaki ng problema ng Maynila ngayon, hindi na nagagawa ng remedyo yan. Ako'y nalulungkot. Ako'y talagang nagagalit pag nadadaanan ko yung tambak ng basura. Yung basura, hindi na uso yan. Sa Maynila na lang yan. Pero pag nanalo si Isko Moreno at ipapanalo nyo, sino ang bumoto kay Isko Moreno?
Dito. Dito. Tandaan yung sinabi ko. Ang hindi boboto kay Isko Moreno, Chairman Lakatan. Hindi na magiging Chairman Lakatan ang pangalan mo. Chairman Kamote ka na. Kailangan iboto natin si Isko Moreno. Hindi lamang isa, dalawa, dal- apat na libo o apat na raan libo. Dapat maramdaman ng ibang tao. Nag-iisip ang Maynila, nagdamdamin ang Maynila, at meron tayong sentido komon. Ang hindi nagtatrabaho ay hindi talaga dapat ibinoboto. Si Isko Moreno, nung mula, nung araw, pinagmamasdan ko yan. Dahil mahal ko po ang Maynila. At kapag ka ito'y naibalik natin, alam kong magtatrabaho uli ng puspusan yan. Gusto ba niyong malinis na Maynila? Gusto ba niyong umunlad ang trabaho sa Maynila? Iboto niyo. Sino ang iboto natin? Makikita nyo naman Makita, hindi, hindi naririnig sa City Hall yan. Sino ang iboto natin? Vice Mayor! Congressman! Mga konsyal! Congressman, straight na lang kayo! Huwag na kayong tumingin sa iba. At nagbigay ng mga sample ballot, ang kunin nyo yung sample ballot ni Isko Moreno. At nandun na rin, iboboto ninyo ang buhay. Sino bumat sa buhay? Doon, sa malayo, malayo. Alam niyo kung bakit? Meron akong dahilan na gusto kong bumalik sa Kongreso. Meron akong batas na hindi natupad dahil sa panahon. Ito po yung batas na Pilipino Milyonaryo. Lahat ng mga senior citizen, magkakaroon kayo ng pag-asa maging milyonaryo kung kayo ay aabot na one. Pag umabot kayo ng one hundred and one Meron kayong isang milyong piso. Gusto ba niyo maging milyonaryo? Kailangan lang umabot kayo ng one hundred and one. Aprobado na yan nung ako'y nasa Kongreso. Pumunta na sa Senado. Nasabit sa Senado. Kaya kailangan salaksakin natin ng konti at maituloy. At yan ang aking commitment sa inyo. Itutuloy ko yung batas na magbibigay ng pagkakataon milyonaryo lahat ng Pilipino. Gusto ba niyo maging milyonaryo? Milyonaryo? Ang ayaw ng milyonaryo, nanatili kayong pobre. Huwag kayong tatawa sapagkat nung ang gumawa ng batas at nagpas-, nagpasimuno ng benepisyo sa lolo at lola ay si Lito Atienza. Alam niyo, pinagtatawanan nila ako noong nineteen seventy-five. Kasi batang-bata ako, ang tinatrabaho ko para sa mga lolo at lola. Ang sabi nila, kung si Lito Atienza maaga tanda ito, puro matatanda inaasikaso. Wala naman simburong na hindi ko na loko-loko. Kaya ako nandito ngayon dahil sa lolo at lola niyo. Kaya tayo nandito ngayon dahil sa lolo at lola. Tulungan natin ang ating mga lolo at lola. Yung mga nagtatawa sa akin, wala na sila. Sabi nila, tatanda raw ako agad. Tumanda ba ako? <laughs> Hindi nagbabago, di ba? Yung mga nagsasabing tatanda ako agad, wala na sila. Dumaan naman. Dahil hindi sila naniniwala sa kahalagahan ng buhay, lalo-lalo na ng isang lolo o lola. At isa pang pangako ko sa inyo, tandaan nyo, huwag niyo kakalimutan, pag nanalo ang Buhay Party List, si Lito Atienza ay naging congressman uli, yung tubig, pagkamahal-mahal ngayon, tubig inumin, gagawa ko ng batas, gawing libre yan para sa bawat Pilipino. Libre ang tubig. At hindi naman gawa ng gobyerno yan. Gawa ng Panginoon yan. Sabi niya, binibigay sa atin. More than one hundred sixty billion cubic meter.
Hindi natin na gagamit lahat yan. Ang gagawin natin, lalagyan ng metro ang bawat bahay, hindi upang pagbayad ito, kung hindi bigyan kayo ng tubig na rasyon na libre. Natatawa sa hindi ko kayang gawin yan. Itong kapitbahay na niya akong ginawa na hindi nagawa ng iba. At ang aking pagpipilitan, at pangako ko sa lahat ng aking mga kapitbahay. Pangako ko sa inyo, libre ang tubig. Pangako ko sa inyo, milyonaryo ang lahat ng aabot ng one hundred one, milyonaryo ulit pagdating ng one hundred two, one hundred three. Gagawin ko ang lahat upang kayo ibigyan ng milyon-milyon araw-araw, kabila sa mga A I C, ng mga tupad, ng mga binibigay nila ngayon. Todo-todo yan. At yan ang aking pagsisikapan. Pag pinagsikapan ni Lito, matutupad. Dahil kakampi ko, Panginoon Diyos, at kakampi ko mga taga San Andres Bukid. Nung lumaban akong alkalde, ang kalaban ko ay napakalalakas. Pero ang nanalo, itong taga San Andres Bukid na si Lito Atienza. Kasi, ibig sabihin ng tama na raw. Ito. Yun. Okay. Maraming maraming salamat. Isang malakas na mabuhay! Nyo, yung maririnig, maririnig sa City Hall. Mabuhay! Maraming maraming salamat. Iuwi po ninyo ang pagmamahal ni Lito Atienza. Yan po ang aking Pangulo. Tama na, nakalimutan ko paalala.